Okay. Okay mga guys, so punta tayo sa loob mga guys, no? So punta tayo sa mga update natin about ng mga pang sapatos, pang basketball natin. So dito mga guys, puro Adidas lang siya, lahat ng mga sapatos ito. So ipapakita ko naman natin, i-wave mo natin, pero sa mga basketball dito, sa pang sapatos, ang kadala, ang ano po lang dito, puro Adidas lang talaga dito sa outlet natin ng mga uh, sapatos na natin. So punta tayo dun sa dulo mga guys, mga puro sapatos. So pang basketball running shoes, no? So titingnan natin kung anong pagkaiba. So mga brand new, brand new, uh, mga original dito mga sapatos mga guys. So ipapakita natin kung about ng mga sapatos ng pang basketball nito mga. Yan, tingnan natin, no? Yan. Tulad yan. Yan, katulad nito. So dito sa ano, so dito no, yan, kita natin ito sa mga katulad nito pang basketball tayo. So titingnan natin pang basketball natin, mas napakaganda rito ng mga isa. Yan, katulad sample natin mga isa. So marami tayong ano, pwede nating maano diyan mga. Yan. Yan, katulad nito. Puro Adidas talaga mga isa. So lahat lang dito, puro Adidas lang talaga dito sa mga itong uh, ano na to, store na to, puro Adidas. Yan. So balik tayo rito sa pang basketball natin, bigyan natin kung idea sa mga klase ng pang basketball natin, mga sapatos, no? Kung magkano ang mga presyohan dito sa about ng mga sapatos natin dito mga so. So walang ano siya. Yan. So dating uh, price po ni ano, ang size po nito mga so size nine, size eight, no? Yan. Mga ganitong klase mga pang basketball natin dito. Yan. Mayroon naman tayong ganitong look na mga basketball na pormahan. Yan. So hindi natin. Ah, mayroon. So mga presyo po dito mga guys. So wala siyang ano siya, ah, wala siyang percent, no, o wala siyang discount. So ang price nito nasa five thousand lang mga guys. five thousand five hundred. So yan sa five thousand five hundred so mga ano. Hmm. Yan. Ito naman ganitong look naman guys. So ito, bigyan natin sample itong mga ganitong orange klaseng ah uh, ganito.
Yan mga presyo nito mga guys. Yan nasa dating price po nito. Ah, presyo po nito nasa six thousand.
Pwede po magtanong, kuya. Kasama po ba ito sa buy one take one?
Yan. So mga ganitong ori mga sa. Yan. So lahat pong mga ganitong guys, mga presyo nito nasa five thousand ganitong klaseng uh, Adidas, no? Yan, katulad nito. Ito po yung mga klase mga sapatos sa mga Adidas mga guys. Uh, pang forma, pang basketball, pwede rin yung mga guys. So mga presyo nito mga guys, na five thousand three hundred. So wala silang less, no? Wala silang discount, no? Yan. So mga katulad to, mayroon to. Yan. Para maiba naman. Yan, katulad nito. Yan, katulad na lang. Yan. So ang mga presyo nito nasa five thousand three hundred mga ganyan mga klase. Yan, ikot tayo sa kabila, no? Namin tayong pwede natin ma titingnan natin ang mga pang basketball. Yan. So mayroon itong kla-, eh, ganitong klase. Yan. Yan. So mga ganitong mga presyo mga guys. So yung mga presyo nito mga guys, nasa four thousand five hundred. So ang size nito, mga klaseng size, ang size was nine or ten ang mga size nito. Ang pwedeng sumuot. Yan. So mayroon tayong ganitong look naman guys, yung nakakaganda ng kulay nito. Panalong panalo sa kulay, sa color. Kulay, no? Sa ibang ganitong oring kulay po guys. Yan. So ang ang size nito, tingnan natin. Or yan. Size ano po? Size eight. Ini po mga guys. Yan. So ang presyo nito nasa, ang presyo nito guys, nasa ano lang siya. Walang size or yan. Wala makitang size na sa mga ganito. Ah, walang kita na sa mga presyo nito. Yan. Wala, wala. So lipat na lang tayo dito mga siyan. Dito tayo sa mga lokat mga guys, yan, mga katulad. Wala rin price. So yan, katulad doon dapat tayo sa mga, mga lokat dito mga guys. Mga gigihan tayong pan sample, no. Katulad nito. Uh, hmm. So dito tayo sa mga lokat, no. Yun, wala siyang mga presyuhan to mga guys. Yan. ten. Yan.
May bigger size pa kayo nito?
Yan, pwede dito sa mga lokat, no. So tingnan natin pang lokat dito.
Ito mga guys, mga about mga katulad nito mga ganyan. Ang titingnan natin ng about mga presyuhan po nito mga guys. Ayan, ganitong look, no? Sa mga itsura nito. Mga size po nito mga guys, yan. Nakatali siya eh. So yan, mga presyuhan nito mga guys, mga ganyan, ah, nasa four thousand five hundred po ang mga presyuhan. Ayan siya. Sa four thousand five hundred. Yan. So dito tayo mga ganitong klase. Mga low cut lang. So ang presyuhan price po nito mga guys na six thousand. So hindi siya nakatali siya. Nasa six thousand presyohan po nito mga guys. six thousand. So mayroon tayo dito mga katulad nito, mga low cut lang din, no? Ito naka-low cut siya mga. Yan. four thousand five, ah, four thousand nine hundred po mga guys yan. Yan, daming pagpipilian dito. So dapat tayo sa kabila. Ito na yan.
Excuse me.
Yan, dapat tayo dito sa kabila mga guys, no?
Yeah, only this, only this left. Any other color?
Yan, tingnan natin ito mga guys, ha? Yan, katulad nito. So Adidas. So ang size nito mga guys, yan. Yan. So mga presyo nito po nasa four thousand seven hundred po mga guys. So mga ganitong klase, nasa four thousand seven hundred. So mayroon naman tayo rito Adidas. Yan.
That's the
Uh, seven and a half. Ang size seven and a half. So ang presyo ng five thousand six hundred. Yan. Yan, katulad dito, meron naman tayo itong ganitong klaseng mga yan. So ang size dito nasa seven and a half or six and a half, uh, seven, uh, forty. forty po ang five thousand six hundred po mga ganitong klase. Yan.
Pwede mo.
Yan, haba rin ito mga guys, ang dami rin. So yan, dapo tayo ron. Tuloy-tuloy tayo mga guys so doon sa about ng mga ano, naka-stock natin dito mga sapatos nila. Sa mga Adidas to talaga mga guys. So wala siya nang kahalo. So itong ano na to, puro Adidas lahat ng pang basketball natin. Yan dito.
Yan, mga klase. Yan, katulad nito. Oh. Yan. Yan, pang running shoes din to mga guys. Oh. Katulad ng mga itong ganyan look. No? So dati, ah, ano mga presyo nito mga, ang size po nito mga guys na nine and a half, mga nine and a half ang presyo, ang, ang, ang presyo nito nasa seven thousand. Yung mga seven thousand mga presyo nito mga guys. So mga ganitong klase, mga Adidas natin, no. Yan. Adidas natin. Yun, tayo po tayo sa kabila. Yan. Okay. Yan, meron tayo rito mga ganitong klase. Oh. Sa mga ganitong klase, titingnan natin mga about mga sapatos natin ganito, no. So mga presyo nito nasa sa nine thousand, nine thousand. Yung mga ganitong look. So meron pa tayo nitong ano. So mga look na ito yun. So ang presyo nito ay nasa seven thousand lang din mga ganitong size. No? seven thousand. Yan. Meron pa tayo, dadapot tayo doon sa kabilang mga yan. So mga ganitong klase. Ayun. So mayroon tayong mga price nito sa ganitong orange sapatos. seven, ano, three thousand eight hundred. So size po nito, size ten and a half po mga guys. Size ten and a half po mga ganitong klaseng Adidas natin. Yan, six thousand eight hundred. Yan. Size ten. Yan. Sa mga low cut, no. So mayroon na tayong ganito. So size po nito mga guys ay uh, forty-three and a half, nine and a half, no? So ang price nito ay nasa four thousand, four thousand eight hundred. Oh, four thousand eight hundred. Ang dami kang dito. Meron tayo rito. So mga ito nasa sa three thousand, three thousand eight hundred, no guys. Yan. Yung mga Adidas. At meron tayong ganitong look, oh. Nasa Adidas pa again. So mga presyo nito ay size seven and a half, so three thousand eight hundred again. Alas dos na. Yan. Meron ganito. Yan.
Okay.